Ang kasaysayan na pwede lamang gamiting basihan habang hindi pa nababago ng kasalukuyan. So tingnan natin kung ano mangyari.
Okay, Amor.
Sir, si Senator Bato po kasi, ang sabi po niya, nakikita po niya yung formation ng Duterte bloc sa Senate. Sila pong mga P D P candidates plus yung uh, inadopt din po na Camille Villar and Senator Imee.
Mm-hmm.
And then, nakikita niyo po ba, sir, na yung magiging composition ng next Senate may Marcos bloc, Duterte bloc, and then yung bloc na hindi kasama sa either of the groups?
Kaugnay sa issue sa mga Duterte, marahil oo. Kaugnay sa issue sa mga Marcos, marahil oo. Pero kaugnay sa pang-araw-araw na issue, mga ba-, panukalang batas na pag-uusapan namin, sa tingin at pananaw ko, hindi yan titingnan ng mga miyembro ng Senado bilang bahagi ng Duterte Bloc, bilang bahagi ng Marcos Bloc. Titingnan nila yan gamit ang kanilang karanasan, konsensya, at prinsipyo at paniniwala. Pero kapag ang issue ay tungkol sa Duterte at sa Marcos, marahil doon mo lang makikita yung linyang yan sa pagitan ng dalawang yon. Pero hindi lahat ng senador ay pwede mong bigyan ng uh, tatak sa noo, ika nga, na Duterte yan, um, Marcos yan. Um, hindi naman lahat ganun.
Hmm. So sir, kahit mag-start ng impeachment trial, ina-assure nyo na hindi mapapabayaan ng Senate yung legislative work ninyo.
Yun ang sisikapin namin gawin at balansehin. Hopefully, yung aming panukalang schedule ay yan ang makarry ng plenaryo. Um, kung saan ang sinasabi ko nga sana, umaga ang trial at hapon ang sesyon ng Senado. Upang sa gayon ay mas mabudget namin yung oras namin sa Senado. At kung sakasakali mag-extend man yung impeachment trial, ay uh, konting oras lang siguro at may maiiwan palaging oras para sa aming sesyon.
Hmm.
Except of course on a Thursday na pwedeng tumuloy-tuloy ng hanggang um, hapon at gabi na yan.
Sir, kakayanin ba yun kung September meron pa rin impeachment trial tapos start na rin ito ng budget uh, hearing?
Committee hearings, papayagan namin ang kaibahan lamang noon, hihilingin ko rin ang pahintulot at otorisasyon ng plenaryo. Dapat pahintulutan namin ang committee hearings sa hapon, kasabay ng plenary. Kung papahintulutan ng minority, eh wag naman sana maging masyadong stricto sa quorum, lalo na kung local bills ang pinag-uusapan at nang matalakay namin yung budget.
Okay. No more? Okay, Raymond. Si Marlon, wala kang tanong?
Kasi you, you had been very active na nangangampanya dyan sa local. Ah, kumusta yung happy ka ba doon sa result ah, regarding yung mga local candidates mo sa Sorsogon?
Uy, oo.
Um, actually, hindi ako tumayo sa maski na anong stage, na sa bahay lang ako dun eh.
Pero nilalapitan ka sa bahay, sir.
Uh, sa Sorsogon.
<laughs>
Uh, I did not stand in any stage in Sorsogon to campaign for any of our candidates. Although alam naman na kandidato ko sila. At